Hi, good evening, good evening, good evening, malalamig na evening. Malalamig na evening, guys. Ito po tayo ngayon sa labas. Nagtitiis ng lamig dahil po tayo ay nag-iihaw ulit. Dahil request na naman sila ng inihaw. Ayun. Kaya po tayo ay nandito sa labas nagpapalamig. Nagtitiis sa lamig para lang makaihaw. Yun, guys. Oh, dahil sa ngayon, guys, ay ano po, winter pa rin. Kaya yun ang lamig dito. Sa kagabi na po, guys, ang oras natin ay alas 7:05 ng gabi. Dito tayo sa labas. Yun. Dito tayo nag-iihaw. Oops, madilim. Ay, gusto nila kasi, guys, ng inihaw na pork lagi. Ay, hindi naman. Paminsan-minsan. Once a week o twice a week. Yun. Kaya no, dito tayo sa labas, nabubusog sa lamig at the same time, nilalamig dahil sa simoy ng hangin ang lamig paggabi dito, guys, talaga. Lalo na sa madaling araw. Damang-dama pa rin ang winter. Yan po ang parking area namin dito, guys. Yan ang parking area. Yan ang mga sasakyan. At yan ang ating sasakyan. Kulay itim. Yan ang mga sasakyan ng ating mga kapitbahay. Ayun. So, ayun po ang update natin, guys, sa ating inihaw. Iyan. Salamat sa panonood, guys. Magandang gabi sa ating lahat.